Step back and kiss myself. Big time players make big time plays. Woo!
Pagkatapos nga tanggalin ng Lakers si Darvin Ham bilang head coach ng LA, ay matunog na nga dati pa ang rumors na interesado nga ang Lakers sa 15-year NBA veteran na si JJ Redick. Ngayon nga ay mainit-init na balita na pumirma na si JJ Redick bilang head coach ng Lakers ng 4-year deal worth $8 million kada taon. Sabi nga ng iba na si JJ Redick daw ang parang magiging version ni Erik Spo or Steve Kerr ng Lakers. Sa unang interview nga ni JJ Redick kasama ang Vice President of Basketball Operations at General Manager ng Lakers na si Rob, ay talagang na-impress sila sa offensive at defensive philosophy at ang matinding passion sa basketball nito na magagamit niya sa pagiging head coach ng Lakers. Dagdag pa nga ni Redick ay magfo-focus siya sa pag-build ng roster around Anthony Davis para ma-maximize ang kayang gawin nito sa court, lalo na pagdating sa late crucial games. At kay LeBron James na magiging 40 years old na sa darating na December ay ball handlings at playmakings pa din ang focus dito. Binanggit niya din na magiging part pa din si Austin Reaves para sa offensive attacks ng Lakers. Si Rui Hachimura at Max Christie naman ay gusto niya i-keep para i-develop palalo ang laro nito. Pagkatapos nga pumirma ni JJ Redick bilang head coach ng Lakers ay bali-balita na gusto niyang kunin ang two-time NBA champion at future Hall of Famer na si Rajon Rondo bilang kasama niya sa coaching staff. Alam naman natin na si Rajon Rondo ay isa sa pinakamataas ang basketball IQ sa NBA history. At kung sakali nga natanggapin ni Rondo ang offer sa kanya ay tiyak lalakas ang coaching staff ng Lakers. Sama mo na din ang basketball IQ ni LeBron James. Matatandaan nga na naglaro si Rondo sa Lakers at nakuha niya ang pangalawang championship niya doon. Si Rondo at Redick ay nagsabay nagpa-draft noong 2006 draft class. Interesado din sila kunin si Sam Cassell at Jared Dudley. Matatandaan din naging assistant coach ni Redick si Sam Cassell sa Los Angeles Clippers. Umani nga ng iba't ibang papuri si JJ Redick dahil sa pagpirma niya sa Lakers, kabilang nga ang sports analyst na si Stephen A. Smith at ang former teammates niya sa Clippers na si Patrick Beverley. Ano ang masasabi niyo sa pagpirma ni JJ Redick sa Lakers ng 4-year deal? Maiiba kaya ang sistema ng Lakers sa darating na season o magiging tulad lang ng sistema dati ni Darvin Ham na talaga naman nakakadismaya? Abangan ang susunod na move ng Lakers lalo na sa kanilang roster na kung sino ang kukunin nila or ititrade nila.
Actually, coach, yung Big Time Plays, inano ko eh, nag-comment ako dun sa kanya.
Big Time Plays, shoutout pala sa YouTube channel ng Big Time Plays. Thank you so much.
Amazing!
Uy, bawal malate, bawal malate.
Bawal malate, ha?
Mga eksena.
Pogi si ano, subscribe nyo sa Big Time Plays, oh. Oh, di ba? Pang Mr. Pogi ang dati yan.
Pero talagang napakataas ng mga views na ngayon ni Big Time Plays. Kaya congratulations sa'yo, bro.
Si Big Time Plays, supportahan niya yan. Magaling din mag-video, tsaka kaibigan natin yan.
Yo, shoutout nga pala sa
Big Time Plays ng Malabon.
For more basketball news and updates, just click the notification bell. At kung bago ka pa lamang sa channel na to, please subscribe and support my channel, guys. See you on the next video. Let's go!
You don't like that? You don't like NBA basketball!